Grabe, ang sarap naman nito. Bigla akong nagutom.
Same! Pero short ako ngayon eh. Masyado namang mahal yan. Saan naabot ang 20 pesos ko?
Eh sino ba naman hindi magugutom dyan? Saan kayang pwedeng kumain na hindi gagastos sa sobra?
Walang budget, walang problema. Sa Limay Park, solve ka na. Mura na, masarap pa. Saan ka pa? Tara na sa Limay Park. Kung hanap mo ay kainan na hindi masakit sa bulsa, pero masarap sa panlasa, Limay Park ka na. Huwag puro scroll sa social media. I-experience mo na ang tunay na sarap. Kaya saan ka na? Sa Limay Park na. Tikim!
Che, ito na yung sagot. Tara, puntahan natin. Sa barangay lang yan.
Agad naman silang pumunta sa Limay Bataan.
Tara na, mga Che!
At heto, si Che number 1, ang pinakamatakaw sa grupo. Siya naman si Che number 2, parang nasa mall, lahat gusto. Siya naman si Che number 3, nonchalant lang ang atake. Sa wakas mga Che, nandito na tayo.
Tara na, mga Che.
Chibog na!
Napagpasyahan namin magtutropa na gayahin ang aming napanood sa cellphone at gumawa ng YouTube channel para mapanood ng maraming tao. Sinimulan namin ang aming segment sa mga presyong abot kaya at ito ay ginawa namin para sa lahat.
Uy, mga Che, aminin nyo, sawa na kayo sa mga mamahaling resto, no? Puro plating, walang laman. Ako ito, egg ball lang, sold na.
Eh, Che, paano kung mahal ang pagkain? Dapat ba mahal ka rin niya?
Eh kung niloloko ka lang gaya ng presyo ng steak ngayon.
Kung short sa budget, pero hindi short sa saya, dito na sa Street Food Lab. May suka, may saya, masaya pagsama-sama.
JD na sa kanto, mga Che!
Ngayon naman ay makikita natin ang tunay na lasa at itsura ng mga pagkain ating matitikman sa pamamagitan ng food rating. Ito ay ang ating segment.
Siyempre, classic muna. Simple pero sweet.
Lasang throwback, naalala ko tuloy nung sabay tayong hinahatid ni Mama, tapos kakain muna tayo sa fishbowlan.
Tusok lang ng tusok pero minsan pag may usapang saan na nga ba tayo patungo. Now, let's do the taste check.
Egg ball, 5 over 5.
Fishball, 5 over 5. Suka, 5 over 5 din.
Kikiam, 4 over 5.
Okay, ano, Che, level up na para sa matatagan tiyan at damdamin.
Parang tropang lagi nandyan. Medyo intense, pero masarap kasama.
Ang tunay na pagkakaibigan, Che, parang dugo. Matigas sa una, pero masarap sa dulo.
Isaw, 10 over 5.
Dugo, 5 over 5. Matigas sa una, pero masarap nga sa dulo.
Tama! Sulit na sulit sa lasa. 10 over 10.
At ngayon naman ay papatunayan namin na hindi lamang kabusugan ng inyong mararanasan sa Limay Bataan, kundi makakahanap din kayo ng true love na hindi ninyo inaakala. Sabi nga nila, true love is everywhere, kaya naman sa fishball, may true love din.
First stop, fishbowl ni Kuya Alvin. Hari na ang kalye, solid ang lasa at solid yung kwentuhan.
Bawat kanto may kwento at kung barkada ang kasama mo, bawat tusok ng fishball may kwela at kwento.
Pwede mong itanong kung sweet ba sa sawsawan o sa action lang.
Kultura to, Che. Dito, bukas ang tindahan, bukas ang puso, walang filter, parang friendship natin lahat.
Hello mga bata!
Kuya Alvin, ilang taon na po kayo dito?
Naku, napakatagal na panahon na.
<laughs> Ilang taon po?
Mga siguro 25 years.
25 years.
Tagal na pala, kuya.
Siyempre. Ang alam mo, saksi yung mga tugtog, yung mga fishball na yan. Dahil dito ko nakita yung magagandang tanawin at dito ko na rin nakita ang napakaganda kong misis. Yan siya, oh. Nasa tabi ko, di ba? Yan ang magiging saksi ng aming pagmamahalan.
Legit love story nga, Kuya Alvin.
Siyempre.
Totoo nga may love story sa fishballan at si Kuya Alvin ang magpapatunay niyan.
Para naman sa last segment ay babasahin na natin ang mga comment ng ating mga followers at subscribers para malaman natin kung may nais silang ipagawa o malaman sa atin.
Ngayon mga che, basahin na natin ang comments ng ating mga kache. From Sarap Sausawan, sino ba sa inyo ang pinakamatakaw sa fishball? Sino nga ba ang pinakamatakaw sa atin sa fishball?
Siyempre si Jenny na yan.
Si Jenny.
Mga Che, siyempre si Jenny na yun. Di pa nag-uumpisa, ubos na agad yung fishball niya eh.
Oo nga.
Excuse me, tinikman ko lang yun. Para sa team. Quality check lang yun.
Next comment para kay Kalye Kultura. Ano pong favorite nyo sa lahat ng street food? Ano ba ang favorite natin?
Ako naman, ang gusto ko, kwek-kwek. Bilog na orange, pero hindi fake. Charot!
Isaw forever! Parang tropa lang yan. Kahit mausok ang daan, hindi ka iiwan.
Mga che, next time, baka kwento nyo na ang aming itusok. Kaya naman,
Date nyo na sa kanto!
Para maging updated pa sa mga titikman namin pagkain sa Limay Bataan, follow, like, and share. Don't forget to subscribe!
Paalam na sa inyo mga katse. Maraming salamat sa pagsubaybay. Malay ninyo, isang araw, lugar nyo na ang aming mapuntahan.